Eh, taga saan kayo?
Doon lang po sa may Biona.
Ha?
Biona po. Sa may ano ng Pure Gold.
Saan yung asawa mo?
Wala po.
Anong wala?
Iniwan po kami.
Kunin ko na to.
Oo po.
Ayaw mo. <laughs> Tayo hindi, taga saan nga kayo?
Oh, sa Biunan po talaga.
Dalawa lang anak mo.
Opo.
Wala kang trabaho? Wala? Ikaw? Lagi kayo dito, seven eleven.
Minsan lang po. Kasi meron po nakaano dito.
Ilang taon na yan, bunso mo?
Isang taon.
Taon? Eh, paano kayo? O, buntis ka pa.
No, hindi po.
Ha? Ay, hindi ka buntis. <laughs> Paano kayo kumakain isang, sa isang araw?
Ha? Bigay po. Bigay mo.
Ah, bigay. Ibibigyan din kita. Sama.
Ah, opo.
Hindi, utangin mo to ha.
Ay, wala po.
Bayaran mo to pag mayaman ka na.
Wala.
Ha?
Hindi po.
<laughs> Dito sa crossing Bocaue.
Salamat po.
Tulungan niyo to. Iya.
Opo.
Bayaran mo ako ha, pag mayaman ka na ha.
Ano po?
Tanda mo pangalan ko, Jack Moro.
Wow.
<laughs> Malay mo, manalo ka sa loto.
Opo.
Di ba?
Sana po.
Si ate, oh. Saan?